Pero ang gusto ko po sana malaman, yun nga, you showed the video already, yung lalaki pong na-torture, kagabi lang daw po yun at lumapit siya sa SAF. Ano po yung circumstances? Paano po siya nakatakas? Paano po siya tinulungan ng ating pong mga SAF?
Yes, ma'am, na yung kinuwento ko po kanina, dahil nga nakuha na natin yung 157, ang immediately, ma'am, ay kinordon po natin yung area para i-secure lang po. So hanggang ngayon po ay nandoon po yung personnel po ng SAF. Kagabi po ay habang nagbabantay po yung mga SAF ay may narinig po silang ingay. So ito na po pala yon, yung suspect lang. Yeah. Yung pinapakita po niyang, sige, pakita mo na lang. Yan po, ito po yung sinasabi niyo po, ma'am. Nakagabi po, kung mapansin niyo po, nakaposas pa po siya at nakakabit pa po siya dun sa banks na parang, ang tawag doon, bed frame po ng, yan po, nagpupumiglas po siya according dito para po makatakas siya kasi naiwan po siya dun sa loob.
Bed frame.
So nagpupumiglas siya para makakawala pa po siya dito at narinig po yun ng mga SAF. So nirescue po nila at yan po yung tumambad sa kanila, nakaposas po siya doon sa bed frame at may mga pasa po siya at humingi po ng tulong yan at sinasabi po nitong mga around 12:30 AM po yan ng June 6 po. At according to him, he was a kidnap victim po. So going back po doon sa 157, ma'am, may nung nag-flag down, pinlag down na po nila yon at in-scour po nila yung area po. May isa po doon na nagsabi na kinidnap din po siya, female foreign national. At nung nandun na po, ma'am, sila sa tanggapan po ng PAOCC, may isa rin pong lumapit na male foreign national at sinasabi, may kidnap, may kidnap. So tinitignan pa natin ngayon, ma'am, kung dun sa 157 na rescued, kung ito po ba ay nagtatrabaho doon sa tinatawag po nilang, ayaw po nilang tawagin po itong POGO Hub dahil it appears na hindi po ito lisensyado na mag-engage po sa internet gaming business po. May hawak pong kopya, i-play mo lang, na binubugbog po yan, isang babae po yan, base po sa boses niya. Then yung isa po, lalaki na ang bumubugbog din po mga Chinese speaking na mga suspect din po. Yan po. Ito po, ma'am, yung naging basihan po kung bakit nag-apply po sila ng warrant po sa Malolos. And supposedly nga, bago ma-implement yan, mukhang nabulabog po because nag-leak po siguro. So unfortunately po, yesterday we were informed po ng PAOCC na ni-reverse po ng RTC Malolos yung una po nilang sinampa po nahawakan po. But because yung nangyari nga pong may nakatakas kagabi, madaling araw po ay ang CIDG po will apply another search warrant kasi lumalabas po na meron pang laman yung establishmento based nga dun sa nakatakas po kagabi po. So binabantayan po ngayon, ma'am, ng SAF po yon to make sure na wala pong makakalabas po doon sa ngayon. Obviously, ma'am, tortured ito kasi ang dami niyang pasa sa buong katawan, sugatan po siya, duguan po siya, makita niyo ang dami po niyang pasa sa katawan. So that led us to again decide to apply for another warrant. At this time, ma'am, CIDG na po, ma'am, ang mag-a-apply. So pending approval po ng search warrant po, ma'am, ay binabantayan po ng SAF po ito.
Opo. Tapos, ma'am, yun nga po, napasok na ba? Para lang po malinaw, kasi search warrant po yung binawi eh. Napasok na ba? Nakakalap na po ba ng ebidensya o hindi pa po? Kumbaga hindi.
Hindi pa po, ma'am. Hindi pa po napasok in the absence of the search warrant po.
So, nag-intay ba talaga, ma'am? Or nag-apply po ba ng additional warrants? Kaya po na-delay yung pagpasok?
Yes po, ma'am. The PAOCC made sure na magiging legal po yung pagpasok po nila sa establishment. However po ay hindi nga po yun na natuloy because nag-leak presumably yung search warrant na nauna po nilang nakuha po.